Kung ano, mas for sure, alam mo naman sagot niya, di ba? Inay, yun, yung mga nakamaskara, ano mga masasabi mo doon? Kasi ikaw, very ano ka, di ba? Totoong totoo.
Oo, nakakasama ng loob pag alam mo na patuloy ka niyang kinakausap, nakaplastika naman lahat, di ba? Parang gusto mo siyang tadyakan. Gusto ko.
Pero wala ka pa naman natadyakan, ha?
Gusto ko, pero walang gano'n na nangyari.
Ay, Nay, sandali ah.
<laughs> Relax lang ako. Pero hindi, pagka ganun kasi, ang hirap, ano, kahit siguro kayo ang nasa sitwasyon na, eto, pinupuri kayo ng pinupuri, pero hindi naman pala siya totoo na pagdating sa ibang tao kung ano-ano sinasabi.
Yeah.
Ayan, ang bongga. Pero alam mo ba, sa Tuesday, aalis na si Janine Gutierrez papuntang Venice, Italy, para sa Venice Film Festival.
Bongga. Ay. Anong meron dito? Ang bongga.
Kasama yung isang pelikula niya, medyo nahihirapan akong ano eh, i-pronounce.
I-pronounce.
<laughs> So, ayan.
<laughs>